Hello, good evening everyone. Magluluto tayo ng pansit at yan ang ating mga ingredients sa ating pansit na lulutuin at isa itong special na pansit. May pansit canton at yun. So una, hugasan natin ang ating gagamitin na baboy para malinis ito bago natin lulutuin. So yan, hihugasan ko po yung baboy. Ganyan po ako pag nagluluto ako ng pansit. And then, pagkatapos, ipa-fry na natin tong baboy. Okay? So, lagay lang natin yan dyan. Yung pansit, masarap yan in special occasions, birthday, weddings, kahit walang okasyon. Gusto mo lang ng pang-ulam or snack, palaman sa tinapay, masarap talaga yung pansit. So, yan. Yan yung baboy. Tinatanggal natin yung mantika ng baboy. Pinapalabas natin yung kanyang mantika. So, halo-halo lang. So, dapat may konting fats din yung baboy niyo para lumabas ang kanyang mantika. Tapos ngayon, maggisa na tayo ng sibuyas at saka bawang. Until parang golden brown na yung bawang. Gigisahin lang natin yan ng bahagya until maging golden brown po ang ating bawang at maging parang konting caramelize yung ating onions. Okay? So, ayan. Pwede na yan. So, naaamoy ko na yung bawang. That garlicky smell na talagang gustong gusto ko. So, there are times na gusto ko medyo tostado ang aking bawang tulad niyan. Okay? Tapos, ilagay na natin yung gulay. So, yung gulay ko ay mixed veggies ng repolyo at saka carrots. Okay? So, shredded na repolyo at saka carrots. Sa mga palengke, may tinda na dito na tag 20 pesos per pack, 30 pesos per pack, 40. Kung ayaw nyo nang mag-peel ng <laughs> carrots or ganon. So, yun na lang. At saka malinis naman siya. Tingnan nyo lang maigi na ano, fresh pa rin. Okay? So, itong binili ko ay fresh pack na ano. Tapos, lagyan nyo ng toyo para may flavor na siya. Ma-absorb ng ating gulay, ng repolyo at ng carrots ang soy sauce. Okay? Then, lagyan na natin ng tubig. Yan. So, depende po. Minsan kasi yung iba may gusto konting sauce. Minsan naman yung iba ayaw nila ng may medyo maraming sauce. So, it depends po sa gusto ninyo. So, yan. Lagyan na natin tubig at saka pakuluin natin ng bahagya. Pag medyo kumulo na, lagay na natin yung pansit bihon. So, hindi ko yan binabad sa tubig ha. Dry lang po yan na ganyan.
And then after that, i-add na natin yung pansit canton. Okay? There you go. So, cook this until maluto ang pansit bihon at pansit canton niyo. So, if you notice, mas maraming canton kesa sa bihon. Then, add oyster sauce. Yung iba, brown sugar ang ina-add nila. Ako naman, mas gusto ko yung oyster sauce kasi aside na manamis-namis siya, may distinct smell siya na gustong-gusto ka talaga. So, haluin nyo lang. So, actually, inubos ko yung isang pack ng oyster sauce nito. So, there you go. Halo lang para ma-incorporate lahat ng flavor ng soy sauce at ng oyster sauce. Pretty sure masarap talaga to. You can also add in black pepper. So, I'm a person na talagang mahilig sa black pepper. So, maraming black pepper, then magic sarap, and then konting MSG. Okay? For flavoring, para may umami na taste talaga. So, haluin mo lang. So, if napansin nyo, yung pansit ko is medyo dry. Yan yung gusto ko kasi gusto ko talaga yung pansit na ipapalaman sa tinapay. So, kung gusto nyo may more sauce, pwede lang siyang more tubig din para medyo may sauce siya. Pero sa akin, I prefer dry kasi ipapalaman ko pa yan sa tinapay. So, ayan. Luto na siya. Maraming baboy, maraming sahog. Sarap. Yan, sarap talaga na. Nakakagutom na. So, pwede na to. There you go. Luto na ang ating pansit. So, salamat sa lahat ng nanood. Please don't forget to subscribe to my channel, Cook and Eat with Tony, sa aking YouTube at Facebook page. Kain na po tayo.